Yun. Pambirang, balik ka na. Matapos na tayo dito. Ayan. Ayun, ayun. Pambirang yan. Ayun. Nakuha ko to same size na sling. Yan. Itong isa medyo malaki compare dito sa isa. Yan, share ko lang ito bakit to malaki compare yan sa isa. Kasi ang isang to nakatakas. Yan, mahigit isang buwan or dalawang buwan to nawala sa akin. Tapos yung pinaayos yung bahay, nakita ito ng mga nagtatrabaho, yung mga nagko-construct dito sa bahay, nakita nila. Buti na lang hindi nila pinatay. Tinawag nila ako. Tapos ako yung humuli sa kanya. Kaya medyo malaki siya compare dito sa isa natin na species. Yan, nakatakas kasi to. Yan, kita nyo, medyo malaki compare sa kanya. Sila yung second largest tarantula sa buong mundo, yung ating Lasiodora parahybana. Ayan, napakaganda. Yan, kita nyo guys, may spot sa likod. Pero ngayon try natin pakainin. Let's go. Unahin natin yung isang to. Yan. Buti ngayon hindi yan lumabas. O ayun. Parang gusto na lumabas. Try natin siya bigyan ng ano, ng super worm. Try natin kung may takedown ba. Ayun. Malakas din to kumain, kaya makikita nyo sa katawan na mabilis din to lumaki. Yan, grabe yung ano nito. Try natin yun. Sana may take. Yun. Yun, napakaganda. May takedown. Tapos itong isa, try din natin to bigyan. Kung may takedown. Bagong molt lang to. Siguro mga dalawang molt pa bago. Ayun. Napakaganda. Juicy na juicy yung worm natin. Busog yan. Pinakain natin yan kagabi. Tapos ayun, maglalagay tayo ng tubig sa water dish niya. Yun, yung isa gusto nang lumabas. Relax ka muna dyan. Basahin lang natin. Napakabilis matuyo yung ano nila, nung water dish nila. Ayan. <clears throat> Try natin dito bigyan. Kunin natin to. Ayun. Hindi ko alam, mostly sa mga tarantula ko, yung water dish nila, nilalagyan ng substrate. Yan, parang yun, lumabas na. Pambirang yan. Maglagay tayo ng tubig. Ayan. Damihan lang natin. Hindi yan lalayo.
Yun, puno na. Puno na yung ano natin. Try natin to pabalikin yan. Huwag kang magbantang tumakas. Yun. Pambirang, balik ka na. Nang matapos na tayo dito. Ayan. Ayun, ayun. Pambirang yan. Ayun. Ayaw na niyang bumalik sa hide niya. O sa enclosure niya rather. Yan. Try natin to ilipat sa next video kasi medyo maliit yung ano niya. Yung enclosure niya. Ayan pa. Ito yung takip. Try natin. Ayun. Pumasok na. Yan. Next natin is yan. I-rehouse natin to. Kailangan natin medyo malaking enclosure. So yun guys, maraming salamat sa pagsusubaybay sa channel natin. Maraming salamat sa walang sawang suporta. ExomaticTV out.